So sa totoo lang, tablado sila when it comes to confidential funds. So they need a new story. They need a new controversy. They need a controversy um, bold enough, uh, outrageous enough, and criminal enough, bad enough, so that the chances of V P Inday winning in twenty twenty-eight will be severely limited. And remember, hindi maganda ang track record ng House of Representatives at yung ibang mga kalaban ni V P Inday pagdating sa hukuman. May mga nagsasabi na parang fingerprints <laughs> ni Sonny Trillanes ito. Kasi, tignan ninyo, all of these are bare accusations, pero pansinin niyo ha, hinalintulad nila doon sa ginagawa ni Zaldy Co. Okay. So baka later on, may lumabas na mga pictures ng duffel bag, may lumabas na mga pictures na kung ano-ano. I, i sasakyan nila at pinanood nila, inobserbahan nila ang reaction ng mga tao doon sa mga uh, pinalabas ni Zaldy Co. At tignan ninyo, halos pareho yung style, security officer. Diba? Pinagkatiwalaan ng pera, nagdi-deliver ng pera, may ano, may natatamaan ng mga confidential funds, pogos, lahat na lang ng uh, mga kaaway ng administrasyon, binabanatan doon sa isang affidavit na yun.
Magandang araw mga kababayan, Attorney Trixie po dito sa Luminous. Dito nga po ay tinalakay niya no, itong uh, tungkol sa impeachment nitong sa ni V P Sara, no. At dito nga po ay nabanggit niya na baka maging ma, baka magtablado lang itong uh, impeachment na to, no. Bakit po mga kababayan? Yan po ang uh, tatalakayin natin. Pero bago yan mga kababayan, sang like, share, subscribe, masaya na tayo dyan. Yan naman mga kababayan, react na tayo dito sa video ni Attorney Trixie Cruz, no? At dito nga po ipapaliwanag niya na itong impeachment eh baka matabla lang ngayong darating na Pebrero na mga kababayan. Nga naman, sabay-sabay po natin panoorin itong video nito.
Ngayong araw na ito ay ang muling pag-uumpisa laban kay V P Inday. At hindi ba gaya ng sinabi ko dati, um, medyo mahina kapag um, yung uh, there was talk about how ano dapat pinuumpisahan na, pinaghahandaan na ang possibility na ito na nga, ma, pwedeng kasuhan uli ng impeachment si V P Inday. Ngayon, it will also bring to ano to a head a certain issue that might need to be resolved because it has constitutional implications.
Mamaya na natin. Uh, <clears throat> so, recently, and we have been expecting this all this time, uh, iniintay natin panibagong ibabato kay V P. Kasi sa totoo lang, alam ko, fresh out na sila of ideas. Lalong-lalo na, wala na silang bagong maisulong bukod dun sa confidential funds. Tapos dun sa confidential funds, sa tagal na nga nilang parating nire-raise, yung defenses na nai-ingrain na sa mga taong nakikinig. So those people who were on the fence about the confidential funds, wala na. Alam na nila, may explanation ng lahat at wala pang desisyon ang Commission on Audit. So sa totoo lang, tablado sila when it comes to confidential funds. So they need a new story. They need a new controversy. They need a controversy um, bold enough, uh, outrageous enough, and criminal enough, bad enough, so that the chances of V P Inday winning in twenty twenty-eight will be severely limited. Now, it has to be something rin na kailangan maisampa nila. So, kailangan nasa may quantum of evidence required para masampa ito sa hukuman. Now, uh, here's the issue. The first, the primordial issue. Alam natin na nag-attempt sila mag-impeach kay V P. As a result of that attempt to impeach, nagbago yung rules. Hindi na nila ngayon ma-railroad ang impeachment ni V P Inday. They have to provide evidence. That evidence must be, uh, there must be um, due process. So, kailangan alam ng mga kongresista, hindi pwedeng basta pumipirma lang sila. Kailangan ma-inform si V P Inday. Kailangan mabigyan siya ng pagkakataon mag-explain. Kailangan pakita sa kanya kung ano ang ebidensya na ina-allege nila sa kanya. So, ang daming mga kailangan. In, sa madaling sabi, kaya yung process ay halos kahalintulad ng proseso sa, um, sa D O J or sa hukuman. <clears throat> So, now that nag-fail yun, um, the first that we saw was they might try to file a criminal case against V P Inday at maghahanap sila ng kaso na non-bailable. Nang sa gayon, nakakulong, mahihirapan mag, ano, magkampanya, lalong-lalo na pagdating ng twenty twenty-eight. Okay. So, um, it will give rise to a constitutional question. Hindi ko sure kung i-raise ito ng mga lawyers niya, but it must be resolved. Ang V P ba impeachable and file ano and um, walang uh, immunity? Kasi parang doble ang ano ang jeopardy or doble ang danger ng Vice President. Pwede kang i-impeach, pwede kang kasuhan. Normally, kung impeachable ka, mayroon kang cover, mayroon kang immunity, some kind of immunity. Kaya ang mang, the only way to get rid of you or to remove you from office is through, through impeachment. Now, this issue needs to be resolved, and it might be it might give rise to that kind of issue where the Supreme Court will once again be called to uh, determine kung ma- maitutuloy ito and so on. And remember, hindi maganda ang track record ng House of Representatives at yung ibang mga kalaban ni V P Inday pagdating sa hukuman. I'm not saying that the V P will always win her court cases. Hindi natin talaga masasabi yan and wala tayong ebidensya of that. However, impeachment, talo sila, nagbago pa ang rules. Pagdating naman doon sa ibang mga issues such as itong habeas corpus, uh, the Supreme Court now has ordered memoranda from all of the parties. Um, yung sa PhilHealth, pinabalik ang pera. So, yan ang ano, uh, yan ang so far, uh, nakikita natin na limited na track record of the past few years when we are compelled to go to the Supreme Court. May losses, of course, but ang tingin ko is the track record is fairly good. Okay. So, um, that that's one question that will that may be ano, raised and may need to be resolved. Next, um, in the case now, we will have to deal and talk about this Madriaga accusation. Now, kung talaga naghahanap sila ng paraan to ano, to sideline Vice President Inday, like I said, it has to have impact, it has to be severe, it must be non-bailable, yeah, and it must be uh, enough to uh, assassinate her character. Now, ang mga Duterte are, in comparison, at lalo na ngayon, no, ano yung pinakamalaking uh, batikos dito sa administrasyon ngayon? It is corruption. And in comparison to the Duterte administration, itong administrasyon sa kasalukuyan, eh, masama talaga ang dating.
Ah, lalong-lalo na pag ikinumpara doon sa pagpapatakbo ng previous administration. Ang beneficiary ng galing ng dating administration is of course V P Inday Sara. So kailangan nilang dungisan yung pangalan ng Duterte at ang itatarget nila ay yung alleged incorruptible nature ng mga Duterte. In addition to that, gagawan at gagawan niya ng kwento. Now, what is the, ano, um, who is Madriaga and what is he accusing V P Inday of doing? Let's have a look. Ang primarily nag-report nito ay Politiko at meron silang, uh, pinost nila sa kanilang YouTube ang affidavit nitong si Madriaga. But before Madriaga came out, ang unang um, bulong-bulong, or kumbaga may, may nilabas si Mon Tulfo na mayroon daw binibisita si V P Inday sa Bureau of Corrections, kung di ako nagkakamali. Um, na isang nagngangalang Madriaga, allegedly bagman ni V P Inday. Doon pa lang sa paglalabas ni Mister Ramon Tulfo ng chismis na iyon, makikita natin, oops, parang hanash. Yeah. It smelled right away of an operation. Bakit? Why, if you had um, a relationship with a person um, that involves a crime, bakit ikaw mismo ang makikipag-meeting in such a way na, na magkakaroon ng record? Diba? Kung itong taong to, eh bagman mo talaga. Kung itong taong to gumagawa ng mga masasama para sa'yo, bakit ikaw mismo ang haharap mag-face-to-face meeting ka with that person? Because you, you wouldn't want to do that. You wouldn't want any evidence linking you to a person like that. Okay. O next. Ngayon naglabas ang ano, Politiko. Dahil nag-execute na ng affidavit itong Madriagang ito na di umano'y, yun nga, residente, ano, ito proven ito, uh, na residente ngayon doon sa Bureau of Corrections. Now, anong sinasabi doon sa sworn statement? According to him, noong twenty twenty daw, eh dito pa lang medyo nagdududa na ako. But um, we'll discuss the evidence later on. Uh, by the way, uh, just to be, ano, just to put everybody on notice, may halong opinion ko ito ha. So, in twenty twenty, ayon dito kay Ramil Lagunoy Madriaga, uh, inutusan daw siya ni V P Inday na mag-organize ng grupo called Inday Sara Duterte is My President. Diyan pa lang nagdududa na tayo. Okay? Bakit? twenty twenty to.
twenty twenty ito, and as we know, si V P Inday did not decide on the presidency until <laughs> much later. Di ba? Uh, yeah, much, much later. So, also, ginugol ko yun eh, because I know that there are many Inday Sara groups that were uh, organized. Some of them were organized for a run at the presidency. Some of them converted, and then most of them converted into groups supporting her vice presidential bid. Okay? So, yung mga sikat dyan, yung I S D A, yung S D S, yung ano na nga ba yun? Sara All, yung mga ganon, yung mga grupo-grupo na ganon. And we know them kasi marami sa kanila, they were very, very active during the campaign. But sa totoo lang, itong Inday Sara is my president, hindi ko pa naririnig. I S I P daw ang grupo na ito. Hinahanap ko sa Facebook, ewan ko, baka blocked ako, pero wala akong nakikitang ganon. Okay. Ang sabi niya is, um, inorganize daw ang grupo na to along with other classmates from San Sebastian, kung saan gumraduate din daw itong si Madriaga. So, inorganize niya, ni-register niya, and so on. So, um, na-shelve daw yung, yung grupo, uh, tumanggap daw ng funding kay May- Mayor Inday. Tapos, wala na siyang sinasabi <laughs> after that. Yung sinabi na lang niya, nung nanalo daw na V P si V P Inday, uh, si Madriaga daw ang isa sa uh, inutusan tumulong na i-form yung Vice Presidential Security and Protection Group. Alam natin na nabuo yung grupo na yan. Kasi nung umpisa in twenty twenty-two, magkaibigan pa si V P Inday at si Presidente Bongbong Marcos, and pumayag siya sa pag-form ng grupo na ito. Hindi ako hinihingal, may sipon po ako. Um, ayon kay Madriaga, siya daw ang nagrekomenda kay Colonel Dennis Nolasco na maging head ng V P, uh, V P S G. Uh, tapos, siya din daw ang nagtap kay Colonel uh, Raymond Dante Lachica na, oh, so yun, tama. Uh, si Nolasco ang kumuha kay Colonel Raymond Dante Lachica na maging leader ng ano, ng ultimately naging head ng V P, V P S G from July twenty-two to April twenty twenty-three. Kasama din daw nila dun sa grupo na yon itong si Madriaga, si Nolasco at si Lachica.
Ayon kay Madriaga, ayon kay Madriaga, siya daw ay naghahatid ng pera. Wait, this sounds familiar. Mga duffel bag daw. Wait, again, this sounds very familiar. Tapos yung isa daw time, dina, hinatid niya yung duffel bag sa isang comedy bar sa Timog area at ang tumanggap doon ay si uh, Office of the Vice President spokesperson Reynold Munsayac. Dating classmate daw to ni V P. Tapos may mga detalye kung saan ilalagay yung bag and so on. Tapos, uh, meron pang instance na nag-deliver siya ng sasakyan na may sakay na ano, na pera. Again, why does this sound familiar? May mga drama-drama pa na ang utos daw iwan yung susi sa ibabaw ng gulong na sa kaliwa. Tapos nung umalis na siya, nakita niya dun sa ano, na mayroong kumuha ng susi at kinuha yung kotse and so on. Sabi niya may mga operations, operations pa. Um, sabi niya, uh, yung isang P S G officer, si Master Sergeant Canlas, miniting niya sa Davao. Tapos may pinakuha din na sasakyan from Jollibee Kamuning, dinala sa isang car wash sa Daang Hari sa Muntinlupa, et cetera. And then hinand over later on sa iba. Tapos, meron pa eh, nahanap ko yung sa ano eh. Ayan, so kilala daw niya at ma-identify niya yung mga taong ito. Nick. Okay. O, next. Hmm. So now, um, mayroon din kasi doon sa, uh, ano na yon, sa affidavit, pinag-uusapan din ang confidential funds. Teka, hanapin natin ha. Pinag-usapan din na itong mga, itong mga, ano bang tawag nito? Uh, tumatanggap daw si V P ng mga, ng pera sa mga pogo. At yun nga, yun yung mga hinahatid at uh, kung saan-saan niya dinadala. Okay. So next. Uh, ayon din kay Madriaga, uh, Yun, six, da, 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 da. Okay. So, yun yung, yun yung primary na ano, na allegations niya. Tumatanggap daw si V P ng pera from Pogos. Uh, at ginamit ito doon sa kanyang campaign. Yung tinanggap daw ni Madriaga ay galing daw sa Pogo operators and <laughs> drug dealers. Okay. So, nakikita na natin na uh, hindi pa natin i-assume na, it, na totoo ito. Nakikita natin that it hits all the problem areas for this administration, for the enemies of V P Inday. Madadawit yung conf- confidential funds. Uh, kasi nga it involves itong mga tao ni Madriaga whom he put into positions na humahawak ng confidential funds or dinadaanan ng confidential funds. Number one. Number two, uh, allegation ito ng korupsyon. Number three, mayroong uh, ugnayan with Pogos. Mamaya, may baka idikit na naman nila sa human trafficking katulad ng ginawa nila sa ibang mga uh, gusto nilang idawit dyan. So, lahat ng mga problem areas, yung squeaky clean image ni V P, uh, pinagmumukha siyang ano. Tapos, alam mo kung ano pang natatamaan? Yung joint account ni V P Inday, alleged joint account ni V P Inday at ni Presidente Rodrigo Duterte. Kasi timing-timing yan eh. So, ngayon, ang tanong, oh well, next. So maraming alegasyon itong si Madriaga, walang annex yung kanyang affidavit. Walang photographs, walang kahit ano, walang collaborated or corroborated statements. Now, I think sinasadya nila ito. Um, makikinig sila, titignan nila kung ano ang reaksyon, and mag-aalabas sila ng ebidensya na kaakibat doon sa kung ano ang magiging matunog sa uh, sa mga tao, sa publiko. Diba? Um, it, may mga nagsasabi na parang fingerprints <laughs> ni Sonny Trillanes ito. Kasi, tignan ninyo, all of these are bare accusations, pero
Sabi na nga ba mga kababayan niya, kanina ko pa naiisip to eh, na baka ito nga Ramil nga na to eh, tanim witness nitong si Trillanes. Alam niyo naman ho si Trillanes, una pa lang, anti-Duterte na yan. Talagang uh, certified na fake news king po yan, certified tanim witness din ho yan, no, mga kababayan. Kanina ko pa po iniisip yan eh. Ito nga, buti nga binanggit to ni uh, Attorney Trixie, no? Kasi parang uh, yan din ho ang naiisip niya, no?
pansinin nyo ha, hinalintulad nila doon sa ginagawa ni Zaldy Co.
Okay. So baka later on, may lumabas na mga pictures ng duffel bag, may lumabas na mga pictures na kung ano-ano. I, i sasakyan nila at pinanood nila, inobserbahan nila ang reaksyon ng mga tao doon sa mga uh, pinalabas ni Zaldy Co. At tignan ninyo, halos pareho yung style, security officer. Diba? Pinagkatiwalaan ng pera, nagdi-deliver ng pera, may ano, may natatamaan ng mga confidential funds, pogos, lahat na lang ng uh, mga kaaway ng administrasyon, binabanatan doon sa isang affidavit na yon. At madadawit pa ang ibang mga uh, issues that were raised by, surprise, Sonny Trillanes. Okay? Bikoy, parang Bikoy part two, sabi ni Ma'am Liza Jane. So, um, right now, natatawa lang tayo. Pero, umpisa lang to eh. Ang
Attorney, ako din po natatawa lang. <laughs> Narinig ko pa lang ho ang pangalan ni Trillanes. Ay, alam na natin ito oh, ng mga kababayan. Alam naman natin si Trillanes eh. Wala na akong idudulot na maganda yan kundi paninira sa mga Duterte, ano?
gagawin nila is they will come up with, they will look for other witnesses. Bakit? Bakit natin nasasabi yon? Kasi ganyan-ganyan ang ginawa ng Kongreso. Nag-akusa, nag-allege, nagtawag ng mga witnesses. Nung hindi sinasabi ng mga witnesses yung gusto nilang lumabas, na pressure yung mga witnesses and either bumaliktad yung mga witnesses na yon or nagpakulong na lang, katulad ni Colonel Grijaldo. So, ano ang, bakit natin rin nasasabi na Trillanes, aside from the, the pogos, the money and all that, um, it's an accusation unsubstantiated. Tapos later on, ilalagay nila yung onus o gagawin nilang obligasyon ni V P Inday na patunayan yung kanyang na inosente siya. Kasi they have just barely enough. Halimbawa, si Madriaga ba talagang uh, part ng V P S G? Si Madriaga ba ang nagrekomenda dito sa tatlong to? Kung mayroong tumama ng mga konting ganyan, gagamitin na nila yan. O, kita nyo, kaya alam niya kasi dati siyang V P S G, dati siyang ano, and si, kaninong playbook ito? Kapareho ng ginagaya nila yung ano, yung sina, yung sa kay Zaldy Co. Di ba? Security officer din ang kumanta.
At mukhang pinatahimik na.
Ayan ho, no, mga kabayan, bibitinin po muna natin itong reaction video na to, no. Ah, narinig po natin itong uh, mga pahayag, mga konklusyon nito nga si Attorney Trixie, no. At uh, yun nga yung mga magsasampa ng kaso sa impeachment ni V P Sara. Medyo gali-galingan nyo po gumawa ng uh, grounds nyo, no, yung ikakaso nyo kasi gasgas na gasgas na ho yung uh, confidential funds. Ito naman hong sinasabing bagman daw ni V P Sara, no? Tanim witness ho yan ni Trillanes. Tingnan nyo ho, tanim witness yan. Kaya naman mga kababayan, kung gusto nyo hong mapanood itong uh, full video nito nga si Attorney Trixie, punta lang ho kayo sa kanyang mga pages, sa Y T, sa Blue App, no, mga kababayan. Salamat ho sa panonood. Kita-kits po tayo sa susunod na reaction video.